Anong ganap sa mundo ng showbiz? Agaw pansin ang recent I G post ng Swiss dad ni Sarah Lahbati na si Abdel Labhati. Ang hula kasi ng netizens, patama kay Annabelle Rama ang caption ng kanyang post. "Enjoying every moment with family. The convoy keeps going. And don't mind dogs barking." Marami ang nagsasabing ang dog na tinutukoy ni Abdel ay si Annabelle. Kamakailan kasi, may pasabog si Annabelle na tila patama kay Sarah at sa ina nito, na di umano'y dahilan ng paghihiwalay nila Richard Gutierrez at Sarah. Ayon sa post ni Annabelle, "Sino ba ang may gustong maghiwalay sila? Ako ba? Or ang mag-ina? Huwag niyong idiin sa akin ang nangyayari ngayon. Ako ang walang alam sa nangyari. Ang bilis. Nagulat na lang ako biglang dumating ang nanay at tatay galing ibang bansa. Doon na nag-umpisa ang malaking gulo. Huwag niyo ibagsak sa akin ang sisi. Kung hindi ako pinagbawalan ng lawyer na magsalita, mag-e-enjoy sana ang buong mundo sa sasabihin kong kwento. Gigil na gigil na akong isiwalat ang katotohanan sa pangyayari pero wala akong magawa. Abangan ang susunod na kabanata. Basta ako ayaw ko silang maghiwalay. Dahil mahal ko ang mga apo ko." Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.